Hello guys, mga kabalaybay. Uh, kamusta po tayo lahat? Ngayon po mapapansin nyo, lakad tayo guys. Yung yung ating uh, ating kabayo, ikaw, nasiraan tayo. Kanina umaga, buti malapit na sa opisina. So konti na lang yung lakad. Yung yung kadena niya guys, ikaw, nagpilipit. Tumalo na eh, nag-stuck nag-stuck up. You know. Papaayos natin dito. Baka mayroon dito manggagawa malapit dito sa opisina. Eh, papaayos natin. Kasi mamaya, para tayo may service ulit mamaya. Buti hindi na gaano mainit din eh. Hanap tayo ng shop. Hanap. Sana rin bukas pa. Medyo malayo-layo ang nilakad natin. Hindi, hindi pwedeng kuwan eh. Hindi pwedeng ipedal at yung kadena ay nagpulupot. Patay, sarado pa ata si Sadek. Anak ng tipaklong ka. Sarado pa nga. Mag alas diyes na sarado, pas kumag. Tapos. Ah, guys, siguro mamaya-maya konti magbubukas na ito. Sarado pa eh. Ayun, buti dumating na si Sadek, sakto. Hindi tayo maghintay na matagal. Ito yung papagawa natin, no? Kasi yung kadena niya, oh, nagpulupot doon. Tumalon. Eh, hindi ko maayos kanina. Tsaka pap, ang gagawin natin dito, papalinis ko na rin. Tsaka ito, sobrang siguro na dumi na, wala nang, wala nang grasa, oh. Tsaka nagpilipit na rin to, oh. Ito, oh. Ito guys, nagpilipit na siya. Ito, wala na sa alignment. Kaya siguro kailangan natin paayos ito. Sira siya. Sira. Ito. Ito guys, oh, nagpilipit na. So papaayos natin ito. Yan, buti si Sadik bukas na para mamayang hapon hindi natin balikan pagkatapos ng opisina. Hello mga kabalaybay, ito nagbabalik po muli. Ito, uh, pinapayos na natin, pamaya natin babalikan. So siguro uh, kuha na lang natin, papalinis din. Pa medyo pagka dinadrive ko lumalagitik. Peace sound, yan eh. Sobra na kasi dumi na rin ito, wala nang langis, oh. Papalinis ko na rin. Ayan. Dito tayo kay